7 years old. Anong libog ang nakukuha mo sa 7 years old?
Kumusta mga kababayan? Nakakalungkot lang dahil sadyang madami pa din talagang makukulit at pasaway na sumusuway kay Yorme.
Oh, ito po yung suspect. Oh, smile ka naman.
Paulit-ulit na niyang sinasabi, may gobyerno na sa Maynila.
May kapatid kang bata. Ilan taon?
13 years old po.
Hindi mo naisip parang kapatid mo lang.
At hindi siya nagbibiro dito. Kahit saan ka magtago sa buong Pilipinas, hahanapin ka niya.
Sa Palawan nung nagtago ito. Pero basta ginawa niyo dito yung krimen, hahanapin namin kayo.
Pero wala, marami pa ring sumusuway rito.
Sinabi ko na sa inyo, ang ikamamatay ninyo puyat eh. Basta gumawa kayo ng krimen dito sa Maynila, puyat dahil hindi namin kayo patutulugin.
Tara, balikan natin ang video na ito na kung saan ang 7 years old na bata ay walang awang ng isang lalaki na pinaghihinalaang adik sa Maynila.
Hindi ko maintindihan, 7 years old, anong urge? Ang libog na makukuha mo eh. Hindi mo naisip, parang kapatid mo lang. Oh, ngayon mga kababayan, i-update ko lang kayo. Oh, yung isang insidente, no, sa Chesa, sa Rawis, no, Barangay 118. Meron po naging biktima. Eh, hindi ko na siguro papangalanan pero 7 years old na bata. 7 years old na batang babae. O, siya po'y hinalay. No? O, itong suspect, ha, o, siyempre ginawa sa Maynila, katulad ng kompromiso namin sa inyo, o, nagtago sa Palawan. O, ngayon, siya po, mga taga-lungsod, siya po ay naaresto sa pamumuno ng Presinto 2 ni Colonel Galiora at 10 ng kanyang mga kapulisyan sa Barangay Sandoval, Nara, Palawan. No? Sa Palawan nung nagtago ito. Ayan po, yan siya sa video. O, nahuli po, o, ngayon, tangan-tangan na siya ng Manila Police District. O, ito po siya. Halika rito, ito yung suspect. Mark Malumping, 25 years old. Ito si Colonel Galiora at 10 ng kanyang mga pulis. O, ito po yung suspect. O, smile ka naman.
7 years old. Anong libog ang nakukuha mo sa 7 years old? May anak ka ba? May asawa ka?
Wala rin.
May kapatid kang bata?
No.
Ilan taon?
13 years old po.
Hindi mo naisip, parang kapatid mo lang. Hindi ko maintindihan, 7 years old. Anong urge? Ang libog na makukuha mo para pakialaman mo yung 7 years old. Yeah? O, ayan na po. Sa pamilya Matienzo, o Koyoka, o pamilya doon sa Tondo. I hope napapanatag na namin ang inyong kalooban na nangargabyado sa inyong 7 taong anak na babae. Ito po. O, marami sa congratulations sa Colonel.
Yes, sir.
So, congratulations sa inyong dalawa. Ha? O, nagtago pa sa Palawan. O, sinabi ko na sa inyo, ay ikamamatay ninyo, puyat eh. Basta gumawa kayo ng krimen dito sa Maynila. Puyat dahil hindi namin kayo patutulugin. Maswerte kayo, pansamantala. Nakakatakas-takas kayo. But we will never forget you once you do your crime here in Manila. Okay, dalhin nyo na sa Oblo.
Yes, sir.
Thank you.
Yes, sir.
Bigyan mo ng safeguard. Masyado mabango yun. Ajax na lang. Hindi ko maintindihan itong mga to. Okay. Oh, ito namang isa. Top 6 most wanted. Ang dinali naman ito, pamilya sa Quezon City. Isa sa miyembro ng pamilya sa Quezon City. Halika nga rito. Isa ka pa. Ha? Sabi ko sa inyo, magbago kayo ng buhay. Oh. Ito po, si Errol John Garcia. Ang kaso nito, ha? Robbery with homicide. Ha? O, ito. Dito pa nagtago sa Maynila. Ha? Eh, ayaw na ayaw kung papamahayan tayo ng wanted. Kasi po mga kababayan, ang logic po dyan, hirap na nga ang buhay natin. Mahirap na nga ang sitwasyon natin. Tapos yung kapitbahay natin, kriminal. Hindi naman yata tama yun sa inyo.
Eh, the only thing that you expect from the government, kung hindi kayo nag-a-avail ng ibang serbisyo ng gobyerno, ay magkaroon kayo ng panatag at payapang komunidad. O eto, nakikihalo-halo-bilo sa atin. O na para bang baliwala.
Sir, meron din isang biktima niya na nag-confess siya. Pwede niya ngayon yung isa pa nilang pinatay na isa.
Meron ka pa nadaling iba?
Sino yan?
Ilang taon ka na? 19? Kailan ka natutong pumatay?
Ngayon pa lang po, Mayor.
Yung isa, driver siya.
Oo. Tapos,
Pero yung main suspect, nahuli na.
nahuli na din natin. Most wanted din natin.
Oo. Most wanted din yun.
Si Wang Wang.
Oo.
Balik, grupo sila ng Wang Wang Group.
Wang-wang.
Yes, sir.
Eh, ang alam ko lang, weng-weng.
Yung nalaman nila na
Natawa ka na naman, Jet. <laughs> Eh, nung bata kami, kami la junior eh. O, di ba nung bata tayo si Weng-Weng?
Weng Weng.
Yung artista, 007 ba yun?
007.
No? Oh, ito si Wang Wang. Eh, buwang siguro to.
Grupo ng
Biri mo, kung di ka ba naman matino eh, kinakarni niyo buhay ng tao.
babae yung huli niyang biktima.
Babae pa.
Ikwento mo nga. Ano ba nangyari doon?
Pinatay ko po.
Bakit mo naman pinatay? Hindi mo na lang na-hold up mo na, hindi pa pinababayaan.
Hindi po, Mayor, hindi po yun sa Quezon City, ngayon po, Mayor.
Yung ngayon, o ano yung ngayon?
Pinatay ko po.
O bakit nga?
Nangailangan lang po ako, Mayor.
Nagipit ka.
Opo.
Eh, batugan ka kasi. Gusto mo ng easy money. Pwede ka naman mag-drive ng sidecar. O, nagawa ko eh. O, kargador sa Recto. Ang daming pwedeng hanap buhay.
Opo, Mayor.
Kinain ko nga tira ng tao eh. Para hindi ako makapamrewisyo ng kapwa ko pobre eh.
Sorry na po, Mayor. Tawad po.
Kaya yung hustisya, lahat ang biktima nito. Tawagan lahat ang biktima nila at ipaalam na ang pamahalaang lungsod ng Maynila through General Miranda, Manila Police District, Major Ibay and Smart Policemen. O ito, nadali na. Ubusin niyo yan. Okay, mga wanted sa Maynila, sumuko na lang kayo. Ako, basta payo ko yan. Kasi pag sumusuko, nabibigyan kayo ng pagkakataon na makapagpaliwanag ng maayos eh. Eh kasi pag arestuhan, baka mamaya matsambahan kayo eh. Ito yung pinasok sa oblo, no, ng iskinita. Ito ba yun?
Yes, sir. Sa Taguig nakuha natin. Ito si Captain Soriano ang nag-lead.
Ah. Oh, ayan, si Captain Soriano. Oh, congrats ha. Oh, congrats. Oh, keep it up.
Gandang gabi po, sir.
Oh. May command conference tayo next week ha.
Yes, sir.
Oh. Oh, ayan. Thank you ha, Captain.
Opo, sir.
Oh.
Thank you po, sir.
Oh. Ubusin niyo yan. Lahat ng may record sa Maynila. Kalawitin ninyo.
Umabot pa sila, sir, ng Pangasinan, sir.
Talaga.
Opo. Nagbasag kotse po doon.
Ay, at least nabawasan tayo ng isang pwede makapamerwisyo sa Metro Manila.
Grupo.
Buwag na yung buong grupo.
Grupo.
Dali na yung lahat, di ba?
Yes, sir. Grupo.
Oh, suwang-wang ngayon, lahat buwang na. Oh. Oh. Yeah. Sige. Tawagan lahat ng biktima nito. Based on information sheet, on record. Ibalita sa kanila na justice served. At I hope huwag silang papareglo. Sige, congrats. Ingat lang kayo. Ha? Mag-ingat kayo. O, sige na. Humingi ka ng tawad sa Diyos.
Tawad po, Panginoon.
Eh, sa akin, wala kang problema. Pero responsibilidad kong mapapanatag ang pamayanan sa lungsod.
Opo, Mayor.
Hindi kayo welcome dito. O ngayon, sa husgado ka humarap. Kung sa tingin ni kay may sala, husgado ang magsasabi.
Opo, Mayor.
Okay.
Tawad na po, Mayor.
Sige, congrats, Junior. Oh. Soriano, thank you, ha.
Thank you po, sir.
Oh, maraming salamat kay General Miranda. Ayan. Mga tolongges kayo. Ay, naku. O, ayan po, mga kababayan. Update natin. At madami na, siguro kulang-kulang sanda na siguro halos tayo. No, jet, no? Simula nung naupo, no? Sa mauubos kayo, sabi ko. Eh, may iba, sumakabilang buhay, o dala ng sa engkwentro, wala kang magagawa eh. Kaya ngayon ang ayaw ko eh. Kaya gusto ko mas maganda sumusuko. Pero bagay na aking pinagpapasalamat sa Manila Police District dahil halos lahat ng wanted, top 1, yung pinakamatindi natin, yung 2 weeks ago, di ba? Yung talaga, literal, top 1 ng buong Maynila. No? O, nadali. O, kaya ako, payo ko sa inyo, sumuko na lang kayo. Okay? So, to General Miranda, to members, men and women of Manila Police District, uniform and non-uniform personnel of Manila Police District, congratulations. Keep it up. It is our obligation to keep the peace and order situation in our city. Sinabi ko po sa inyo, isa pong aming pangarap para sa inyo ay magkaroon ng malinis, payapa, at maaliwalas na lungsod ng Maynila. Kaya kung bakit isa sa mga naging polisiya natin simula pa noong July 1, 2019 ay itaboy, Hulihin o sumuko na lamang ang mga nagkasala na nagtatago sa mata ng batas. No? At yan ay patuloy nating ginagawa. At ang kompromiso ko nga, sabi ko sa mga Tolongges, huwag niyong gagawin sa Maynila. No? Huwag niyong gagawin sa Maynila. Dahil hahanapin namin kayo saan mang sulok ng bansa. No? Talaga po, maswerte kayo, nakachachamba kayo at nakalalaya kayo pansamantala. Pero hindi ko hahayaan na maging parang katatawanan, no? O pinagtatawanan ng mga kriminal yung kanilang mga gawang masasama sa lungsod. Hahabulin namin kayo. Kaya ang payo ko ay magbago na lamang kayo. May panahon pa. O kaya, kaharapin nyo na lamang yung ginawa ninyong kasamaan sa kapwa. Maaring pagkakamali, maaring hindi sinasadya, pero it's not up for me to decide kung sino may kasalanan o wala. Pero basta ginawa niyo dito yung krimen, hahanapin namin kayo. Kaya ako, payo ko sa inyo, sumuko na lang ho kayo. Kasi mas gusto ko po kayong buhay na nakukuha, no? Kasi hindi ko naman mapipigilan itong mga pagka kayo'y inaaresto na, no? Hindi na natin alam yung sitwasyon sa baba. At nakita nyo naman, lahat ng sumuko dito, nabigyan namin ng karapatang maipagtanggol ang kanilang sarili sa mata ng husgado.
Mga kababayan, unang-una, solid tayo sa biktima. Nakakabilib dahil hindi talaga sinusukuan ni Yorme ang mga ganitong kaso, lalo na kung may involved na bata. Ito ang klase ng pamumuno na hindi lang naglalabas ng pahayag, kumikilos para matiyak ang hustisya. Sabi nga ni Yorme, may gobyerno na sa Maynila at sa mga gantong pagkakataon, pinatunayan niya na totoo iyon. Pangalawa, importante ring tandaan, hustisya dapat ang manaig sa mga ganitong proseso. Ibig sabihin, hinahanap natin ang accountability pero nire-respeto pa rin ang due process. Ipagkatiwala natin sa korte at sa mga prosecutor ang legal na pag-uusig. At pangatlot, dapat magtulungan ang komunidad. Huwag hayaang makalusot ang mga gumagawa ng karahasan. Kung may alam kayo, i-report. Kung ikaw ang nakaranas, humingi ng tulong sa mga social workers, police at NGOs para mabigyan ng proteksyon ang biktima. Mga kababayan, nakakagalit ang nangyari, pero nakakapanatag na nakita natin ang mabilis na aksyon at koordinasyon ng pamahalaan.
Higit sa lahat, ito ay paalala para sa ating lahat. Protektahan natin ang ating mga kabataan, kababaihan at ang karapatan ng bawat isa na mamuhay ng ligtas. Kung sinusuportahan ninyo ang pagkilos para sa hustisya, i-like at i-share ang video na ito, mga kababayan, at i-comment din ang inyong suporta para sa biktima at para sa mga hakbang ng otoridad. Maraming salamat, mga kababayan. Mag-iingat tayo at manindigan para sa hustisya.